Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon ko at Diyos ko, maraming salamat sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin at dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang mga sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal. Kaya narito ako upang makapiling ka sa panalangin. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Marapatin mo sanang maging mabunga ang panahong ito ng aking pananalangin at pakikipag-ugnayan sa iyo. Panginoon ko, nasusulat nga at iyong ipinaalala sa akin. Tandaan mo ang bilin ko. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa, sapagkat akong Panginoon na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Kaya naman, Panginoon, ngayong umaga, sa iyong presensya at pagdamay mo ako kumakapit upang maharap ko ng may katatagan at katapangan ang araw na itong ibinigay mo sa akin. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa, sapagkat akong Panginoon na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Ang iyong tapat na salita ang pinagkukuhanan ko ng lakas sa umaga na ito, Panginoong Hesus. Napapanatag akong maalala na tunay ngang kasakasama kita, anuman ang harapin ko sa araw na ito. Mapagmahal na Panginoon ko at Diyos ko, nalalaman kong mahal mo ako at binabantayan mo ako palagi, sa oras man ng kasiyahan at lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan at pagsubok. Tulungan mo akong huwag makalimot sa katotohanang ito. Maraming salamat po sa biyaya mong pag-ibig at pag-iingat na di mo ipinagkait sa akin sa kabila ng lahat ng kasalanan at pagkukulang ko. Maging malay nawa ako sa iyong dakilang pag-ibig at maipadama ko rin ang pag-ibig na ito sa aking mga kapwa.
Panginoon, hindi ko man nalalaman ang lahat ng mangyayari sa araw na ito at sa hinaharap, hindi ako matatakot o mababalisa. Puno ng pag-asa akong magpapatuloy sa araw na ito sa aking mga dapat gawin dahil na rin sa iyong pagtulong. Ang sabi mo nga, huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong Panginoon na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Ikaw nawa ang maging inspirasyon at dahilan ng aking patuloy na paggawa upang makamit ko ang kaganapan ng mga ito. Punuin mo ako ng sigla nang magampanan ko ang mga tungkulin ko sa araw na ito. Panginoon, dalangin ko na basbasan mo ang aking mga sinasabi, mga iniisip at aking mga ginagawa at gagawin pa, nang ang lahat ng mga ito ay maging kalugod-lugod sa iyo. Sa pamamagitan nawa ng mga ito ay makapagpuri at makapagpasalamat ako sa iyo. Mapamalas ko nawa ang pag-ibig ko sa iyo sa araw na ito. Panginoon ko at Diyos ko, masilayan nawa kita ngayon ng lubusan. Ibigin nawa kita ng buong wagas at masundan nawa kita ng malapitan sa bawat sandali ng araw na ito. Ito ang aking pagsusumamo na itinataas ko sa iyo, Panginoon ko at Diyos ko, sa tulong na rin ng mabisang pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.